So, hello mga ka-dragon. Ayan na. Kasugod na ulit kami dito sa, ano, sa bayan. So, ipafinal lang natin yung ating mga gagamitin doon sa tindahan. Tsaka, yung ating mga lulutuin. So, may mga kulang pa kasi kami yung mga uh, ingredients. Kailangan ma-final na siya ngayon. Ngayon din.
Kanya-kanya, oh. Yung tugtog.
Okay, tanggalin na lahat ko ano.
Doon tayo banda. Yan, busy sila, guys. Ano yan, pampatay na.
Pagbiro ko pagbiro ko sa baso, pagkapihan ko.
<laughs> Hmm, tama na.
Pati yun na naman eh, hindi ka na magbitbit sa baso.
Kadami kong pinaglumaang baso doon na. Hindi na yun.
Pag may magkape ay.
Patagdag na patagdag, baka daw may magkape.
Hindi, yung magbili ng three in one, itimpla mo na siya.
Wala ka bang three in one na ano, binili yata?
Ako, nagadaw.
<laughs> Pau. Malunod ka na rin dyan, Jay.
Sir, with creamer or black?
Kalaki.
Spice.
Coffee or me?
Kulay na rin, oh.
<laughs>
Padakil na rin, oh. Nalunod na rin yung dyan sa kape.
Kalaki na masyado kasi yan. Nalugi ka na rin nila. Ito, kunwari na kay Starbucks.
Tama lang yung batong.
Mag-sponsor din daw si Gigi ng ano, pan.
Ah, ito.
<laughs>
Ito, oh. one, three, ten.
Oh, yung ten pesos kanya na daw.
Bahala na sila sa one, three.
<laughs> Yan. Maglagay din daw tayo ng pan doon kasi mainit.
Talaga, mainit.
Baka mainitan ng mga ladies. Matulo, baka,
Okay lang, okay lang kami.
Mukhang haggard.
baka maging haggard.
Hindi, okay lang kami mainitan.
Okay, okay lang, okay lang kami mainitan basta.
Wag lang yung mga ano.
Puno.
Ito na lang, oh.
Puno ang upuan.
Puno, liglig.
<laughs> Ito na lang bilhin mo.
Liglig at
Ito pang panahilo. Ito ba yun ay?
Ano mga na yun? Ah, yung pang siomay. Si boss.
Kala ko yung pan pa ng cube ice.
magkano yun? Wala na mas mura na.
<laughs> Sa ano yata meron? Saan kung meron dito?
Hmm. Dito eh.
Kapangit kasi nandun na sa ano.
Sabay mag-gusto
Yan, steamer ng siomay. Bibili rin tayo. Ay, sila pala.
Ito.
<laughs>
three one.
Siyempre, thank you sa nag-sponsor.
Ayun lang. Ayun na magbili.
Kung di po dahil sa inyo, hindi makukumpleto ang aming tindahan. Siguro kung wala pa nag-sponsor, ha, nga hanggang ngayon nakatingga pa yung lupa.
Ito sila yung mga
Ano na yung mga tin...
Te. Siguro kung walang, walang nag-sponsor, nakatingga pa hanggang ngayon yung lupa.
Ah, hanggang December. Sa December pa mabuksan na.
<laughs>
Kaya sobrang, ano, sobrang blessing din kami dahil nagkaroon kami ng mga katulad ninyo guys.
Kaya thank you so much.
Thank you so much. Napapaiyak ko na pala.
<laughs> Napapayak siya kasi madaming lutuin.
Sobrang saya ng aming, sobrang saya ng aming mga, sobrang saya ng aming mga puso.
Mababait kasi yung sponsor.
Yan. Kasi kung kami lang din talaga yung gagastos, sobrang mahirap. Alam niyo naman din ang kalagayan namin dito sa Pilipinas. Diyos ko.
Ay, ito po.
Marami kaming binubuhay ng mga princess, ng mga nepo princess. Nepo ba yun?
Ba't yung pag ganon, hindi pwede?
Ilang ano yan? Ano, ano upuan dyan? Yung ikot-ikot?
Sana eh, yung malambot.
<laughs> Yung tag-iisa kayong upuan.
Ano po yun? Gaganon-ganon kayo.
Para ka lang nasa S M nun, Jay, ay nagtatrabaho sa S M.
Yung lagayan natin ng plato, ayos na yan.
Hale. Anong binili niya? Oy?
Wala tayong lagayan ng plato.
Maipis yun. Maipis yun eh.
Ay, no?
Kada, kada kinabukasan, hugasan mo. Pag ganon. Ayun o. Ito na yun.
Bili rin daw si Ate Madonna ng ano.
Pwede na to, ganito.
Lagay ng plato. Oh, mga paso.
Hindi pa naman marunong magkat yan. Dire-diretso lang ito.
Ah, brand. Go!
<laughs>
Stop!
Pwede yung pila magbayad?
Doon ka sa may harapan, sa may kalsada.
Kaya, naging kon na ako ngayon ah. Oh.
<laughs> Doon ka sa kontraktor, mag-apply.
Tapos isulat ko dito. Kain muna. Stop!
<laughs>
Okay, kuya.
May ilaw na doon? Ay, di rin.
Meron na po.
Para tayo mag... Mag-ilaw ba ba?
Sabihin na ng aso mo na.
Bayad na si J J.
Sabihin mo kay Manong ko.
Pero yung Oh, three thirty.
Ikaw na eh, oh.
Bible sino?
Ikaw na daw magbayad.
Ha?
<laughs> Ba't doon ka kasi magbayad?
Ali, doon nga yung mga...
Doon daw yung one thousand.
Ah, pag ano, appliances doon yata. Yan. Babayad na tayo, guys. Si J J.
Thank you, Manong Kit. Napabili na kami ng mga gamit.
Yeah.
Thank you
Wow, may pan.
Yan, kompleto na.
po. Bibili na namin gamit.
Ayan, thank you so much, Manong Kit. At
Kasi ano,
Thank you so much po.
mga ibang kon ko, mga...
Mga ibang kailangan pa.
Ano pa, talagang sobrang dami.
may mga bibilhin pa kami kasi wala dito.
Sa kabila. Lipat tayo sa kabila. Sa ngayon, si J J muna magbayad.
Ah.
<laughs>
Takbuhan ko to.
Takbuhan.
Ay, two, three, Magkano ngayon?
Siyempre, hindi mawawala ang thermos, pangkape ni Dan, at saka takore.
Ah.
Daspan.
Sabihin ko sana karton na eco bag daw. Tapos sabihin ko
Pwede ipabox yan, di ba?
pwede bang pa ba?
Eco bag ba yun? Mahal pa yung eco bag. Yung iba dito na lang, oh, sa ano, sa drum.
O, sa drum.
<laughs> Tumbler, je. <laughs>
Tumbler. Done.
Ito pasalubong namin to kay Auntie Ligaya at kay Auntie Pasing.
Ate sila dyan.
Kasi sila nakasalang sa ka hugasan. Ma- mag-U-turn pa kasi si Dan pag do, dito ang daan.
Sorry po, sorry.
Kasi punta rin, punta rin pala ng pick up. O di pag ganun, paikot. Ay, hindi rin pala pwede mag-ikot doon.
Doon na lang.
Hindi na. Hindi, dyan na lang. Maluwag naman to. Ito bayat na to.
Ano yung binili mo, Day?
Ah, steamer.
Yung steamer natin, guys.
Pwede yung gano'n.
Siomai.
Resibo.
Madanagan, guys, si Gigi. Ay, tinakbuhan nung magbayad. <laughs>
Ikaw na.
Ikaw daw magbayad dito?
Ito yung fifteen. Meron ako tinigil. Ano na, one seven nine one.
Um,
one seven nine one.
alis si Gigi. <laughs>
Kala ko ikaw magbayad, Jay. Hindi pa ako naka-withdraw.
Sabi ni Gigi, sabi niya, ala, saan si Bing? <laughs>
Sana yung dalawa, tinakbuhan nata ako.
Ito rin pala yung magaling.
Opo, pero iwalay lang
Baka magla.
May request si Gigi, guys.
po. Pero hiwalay lang po na rin.
May request si Gigi, money detector daw. <laughs>
Bariya lang yan. Bariya lang yan, Jay.
Barya lang i-money detector, i-money detector mo ba?
May resibo. twenty lang. Tikim ka na lang tayo.
<laughs>
Paglilima lang po munggo, guys.
Yan tayo. Trevor.
Muta eh.
Next.
Ha?
Okay na, at na. Ma-audit na naman tayo.
I-audit ko kayo mamaya pag <laughs>
Ayan, lahat yan may resibo. Wala, kalaki na rin.
Kailangan nyo ng mainit, de.
Hindi yung painit ka ng painit ng tubig. At least yan, isang salangan na lang. Kamo yung binilang, binili niyang takurek, kaliit-liit.
Ayan, pag nandyan, kalahating oras mag-automatic magkakabay po. Tapos, add nyo lang po kung gusto niyo one hour, one point five hours pag dalawa, pwede two hours. Hanggang four hours po, depende sa inyo kung
Yan, papunta na kami guys sa aming parurungan. <laughs> Inabot na kami ng siyam-siyam. Anong oras na? Alas tres na. Oh.
Kulang pa nga sa oras na to.
<laughs>
Change career na.
Parang ayaw na ah.
Parang magbago ng isip namin ah.
Nagbago na isip namin, hindi na kami magtinda.
Jowa na lang ng ano, tabang.
Grigatin guys. Magjowa na lang daw yung dalawa ng apam.
Oo. Hindi, contractor.
Kontraktor na lang daw. Kadami dyan, oh. Ne? <laughs> Bilhin. Magbili rin siguro ng pag...
O, ayan guys. Tutuloy natin ang vlog.
Para maluto din yung loob ko.
Iyan namin yung manok. Eh, mamarinate na para nuot na nuot ang lasa.
Yes. Palag. Ops. Oh, lugi.
Hindi yung kaliwa.
Pa ilalim yun.
Ano yan?
Ha?
Lieg? Ay, yung ano, palok
Dita,
Oh, ito leg to.
mo.
saltek-saltek tay karne.
Ito, kuhan. Ang kalaki na nga, oh.
Ba't yung doon kaliliit?
Malaki. Ito guys yung aming chiksilog.
Hindi, pang ano ito, pang tingi-tingi.
No, ito, pang tingi lang to, yan.
Tingi.
Anong tingi-tingi?
Hindi yung...
Yung ano,
twenty-five?
Oo, kung gusto lang nilang kuhan.
prituin, ano. Fried Chicken Joy.
Oo.
Ah, yung kunwa
Tag fifteen daw.
Magkano yan?
peso isa.
quinse.
fifteen.
Ilang piraso yan?
fifteen.
Ang dami.
Bilangin ko nga. Anim lang yung binili kong ganito. Sabi na isa, tawa ng tawa sa isa.
Oo nga yun.
Ano yun? Anim lang magsabaw. <laughs>
Ginaw agad. Bilisan mo daan, may magsunod. Bilisan mo, may magsunod.
Sabi, sabi na nahihiligan. Ay,
Ay, nawa ka.
<laughs> Igo.
Yung gano'n pa lang siya ng gano'n, nakaabang na sa Ligaya.
Darsim ka din. <laughs>
Igop na igop. Anim na piraso gaya.
<laughs> Pati ba naman pag-igupan nila, gintipid nyo?
Ali, ali, anim sabi niya, anim lang yung maghigop ng sabaw.
Sa sa manot lang sila makakita ng ganito.
Ayun daw guys, ano, lagayan ng order.
Order please. Sa Sorbiteros wala ito eh. <laughs>
What's your order, sir?
Uh,
Tapos kape lang pala yung order niya.
Isang pork sisig.
puro black na kape.
<laughs> Kape, black coffee lang pala, nakaganyan ka pa.
Yun lang, sir.
Ito yung, ito naman yung pang lomi.
Ano naman yan?
Sa lomi, ito yung
Lumi.
Na, nagdagkilan ko araw.
good for, hali, good for ano yun.
Good for barkada mail.
Oo, mga ganon.
For barkada.
O, di, ganon siya.
Good for one barangay. <laughs>
Good for, ay, akin lahat yan. <laughs> Sabi niya, good for one lang yan lahat. Akin na. Sabi niya.
May kulay yung lamesa natin bago mag ano.
Ilan ba yung binili ko? Tatlo?
Bagkakatin mo na rin to eh, oh.
Tatlo to.
Dagsain ka
Hmm, lipat.
Dukan ko, dagsan din.
<laughs> Baka lang baga.
Ito naman yung sa pansit, oh, isang ganito. Yung good for, ano, three to four.
Alam naging bilog lang. Ano man lang yung mga tao mong bilog.
Napo, din yung si Kuya Uyeng.
Hindi, ito oh, three to four.
Hindi rin di sa lamisa ni Juan Edgar.
Yan, isang ganito na siya, oh. three to four person pansit. Siyempre, madami din yun. Ayun yung,
Ayan guys, ready ready na talaga ang pag-open natin sa Monday.
siguro three na rin.
Karaming inawan bukas. <laughs> Yung pati yung paglagyan.
Suportahan nyo kami guys. Sana maging successful ang ating business.
Data di tarinda naman ganito tumo. <laughs>
Dati hanggang din.
Nag, nagganon pa lang ng buhangin eh.
Kamay pa.
Hindi, hindi tarindanom ko.
Hindi na kamo magaling-galing yung tarindanom niya.
Gabot ni tantang tarindanom.
Hindi na magaling-galing yung tarindanom niya.
Sige, umot day! Sabi niya.
Sabi niya, ang gana, ang gana urok siguro ka rin.
Matay mo tatawag tayo ka ugo.
Panis na yun.
Tapos sabi niya, mag-udong kayo sa lumigat, agkata kayo daw.
Hanggang ulo gaya mo. Ay, hindi kaya. Ayun, buti naisip ko baga to, yung lagayan ng kutsara.
Eh, yung yelo. Paano pala yung yelo natin yan?
Yung pang-sterilize.
Oo, pinirito ko.
Oo, dapat talaga may ganyan. Ano to, lagay ng plato?
Hmm, lamig na ka.
Oo.
Lamig na kaagad.
May mga content, yung container para, eh, container. Mga ano, container para doon lagayan ng ulam.
Baso baka yung lima.
Ha?
May baso na tayo dun, di ba? Nag nadagdagan niyo ba yung baso?
Ilan lang yun? Hindi.
May baso po kayo.
Yung, yung ano, yung paper cup.
May baso po. Hintayin mo na <laughs> ilagay niyo.
Okay?
Ay.
Meron baso, te?
Hindi ako wala tayong gano'n.
Wala na kaming tubig. Mag-soft drinks ka na lang.
Ay, hindi. Maganda sana yung kung may takip din, parang sa McDo. May nabibiling gano'n eh, yung may takip din siya.
Oo. Yung tulad yung kay Kuya Johnny.
Yung may cup.
Eh, pwede mong i-ganon.
Um,
Yung? Ay,
Oo,
yung kay kay Johnny, yung paper cup na may takip ay.
yung ano? Ba't magganon ka pa?
oo, para sa tiyan.
Yung mga taga-take out ay, alam mo naman yung mga tao ngayon.
Aba, yung, yung mga gusto ng mga
Anong i-take out nila ay?
Kape.
Kape.
Kape puro.
Black or ano, three in one.
Po, magba't magtinda pa kayo ng kape?
Oo.
Kaya ang kalaki ng thermos.
Oo, dapat.
Rice thermos.
Ano, naglako na pa kayo kape guys. Sa amin mo lang. <laughs>
Oo. Sayang naman kung di ka magtinda.
Ano, nagdakkel di thermos din ay.
Pang two liters.
Sabi ko, kulay na rin yung kape niya. Ay, yung kanya. Sabi ko,
Tinanong na nga nila kay Tiwing kanina kung magkano ang binta ng kape.
Kalaki ng...
Kung anong baso ang ano.
Yung uh, three in one niya, dose. Yung black, sampu. Tapos yung three in one niya, ginupit niya pa dun sa ano.
Mm, half. Ay.
Diba yung
Kalati lang yun.
Mm, twin.
twin, yung isa yan. O, dose-dose, di.
Asan ang kape nyo nga, Rod?
di ba may binili tayong ganito, kutsara?
Wala.
Mm, kadami. Tatlo yata.
Ilan yun? Oh. Oh, magamit ng amin dahil <laughs>
Anong ano ah, anong pagbabaran niyo yan?
Nang?
Timba? <laughs> Yung sa mainit niya ay.
Ayun na nga, yung doon.
Hindi, may binili ako yung parang,
Ah.
Sterilize, pang sterilize.
parang basket.
Importante yung ano, yung cleanliness.
Parang bucket, ice bucket.
Hmm. Dapat ano eh, laging
Sabi ko, ay yung batya, pag, bakit maglaba ka ba
Pag na.
hygiene.
daw? Kung marami na ako sa tindahan. <laughs> Kahirap na rin mag-isa sa may planggana.
Sabi namin, magbili na rin tayo. Sabi, na, sabi ni Daddy, magbili na rin kayong washing machine nyo at kung di nyo na masama maglaba.
Doon na rin, maglaba.
Oo.
Doon na kayo magsilaba. Talaga eh.
Kalawang yung sampayan yung bakod.
Siguro, palakupok.
Eh, balik ko muna yata yung mm, batya ko. <laughs>
Palakupok siguro ng palpukop, palakupok.
Yung mga ganito sana. Ang wala, wala ang hindi ko nabili yung lagayan ng paminta.
Ilang layer to?
Wala akong makita.
Tatlo?
Ay, oo, hindi bukbuk na gano'n.
Oo, may ganun ka, parang may ganun sila isa.
Kahit dalawa lang muna siguro.
Tapos pag okay na, i-check mo na lang.
Hmm, ano yun?
Papaos na rin, apay adul. Ano yun yung kuhan? Nasa bayan ka, hindi ko naman.
Saan yung kanya ay market.
Hindi mo nga masabi, baka dagsain ka.
Doon may ano sana kayo.
Ay.
Yung kiling-kiling, kaya hintay niya ng order ay.
Yung
Mm. Pag nagkling-kling na yan, kunin mo na yung order mo. <laughs> Parang ano.
Tapos may nag-complain, naman dito, tagal-tagal.
Tagal-tagal.
Huwag tayo magbili.
trial pa lang nga.
Siyempre, first day pa nga lang. Kaya natatataranta pa.
Tapos yung nagsabay yung roommate saka pansit, bihon na siya aja yung pagpapasakaw.
Pasensya na ho kayo guys.
Ay, garam kayo kayo dyan na eh. <laughs>
Takwan, di kayan.
Hindi kaya ng kalan.
Sabi ko nga, tag-iisa dapat tayo ng kalan. Hmm.
Kaya meron lahat ng thermos na may mainit eh.
Lamig.
Magkwan. Tag-isa tayong kalan eh. Hindi lang lahat na ganito.
Ayan guys, bale, sinaksak muna namin yung freezer.
Break in.
Break in niya. Para pagdating doon bukas, ano na, medyo malamig na.
Hmm. Saglit man lang i-travel. Dandahanin na lang dyan sa kwan eh, para hindi masyadong gusto na, maano din, makaldag din.
Ay, pangdikit pa muna, ibiyahe pa bukas ha.
Ilang oras ba yung sinabi sa inyo, ate? Nakwan? Bago isaksak?
Huwag mo nang tanggalin, ibiyahe pa bukas.
Pang dalawang ano pala ito eh.
Ano pa ba yun?
Karne, baboy.
Dala, dalawang baboy.
Ang dalawa.
Hmm, kaluwang nito.
Malaki to.
No, may bagyo daw ah.
Yung ano lang kasi dyan, yung pag hindi mo nga natadtad,
Ha?
May bagyo daw, Lani.
Ayan na sila eh.
pag hindi mo natadtad-tadtad, mahirap ka magdukot-dukot kung saan yung lulutuin na, saan yung
Kay Sir Ramon ah.
May bagyo daw guys, sila na eh.
hmm, kahit mag-ipo-ipo siya dyan, tuloy na yun sa Lunes.
Nako.
<laughs>
Talaga. Pati kami nagpapagod, nagpapagod na. Pati ako nagpapagod.